Kapamilya, limang araw na lang po at halalan na at mainit ang kampanya ng mga kandidato. Umiigting na rin ang mga ang pakikibahagi ng mga mamamayan sa mga usaping kaugnay ang halalan. Pero gaano nga ba kahalaga ang huling linggo ng kampanya para sa mga kandidato at ordinaryong tao? Para talakayin ang paksang ito, kasama po natin ngayong umaga mula sa Mindanao State University, dating kongresista, sociologist and political analysts, we have with us Professor Mario Mayong Aguja. Magandang umaga, Professor.
Magandang umaga sa inyong dalawa.
Morning! Mhm.
Magandang umaga sa lahat po.
Ayan po, uh, limang araw na lang, Professor, at uh, eleksyon na. Maraming mga eksena, tulad na lang nakita natin kanina, nahulihan at nagbabaklas po ng mga poster. Ano pa po mga inaasahan natin mga eksena li, ha, sa ating uh, huling limang araw ng eleksyon?
Mhm.
Well, sa huling limang araw doon sa mga command votes, ito yung mga consolidated groups nila.
Mm.
Ito na yung mga final na mga visits, no? Mga kandidato, consolidation lahat yan para masiguro lang yung mga grupo, kapamilya, kamag-anak, kaklase, buboto sa kanila.
Okay. Mm. Okay.
Mhm.
Uh, doon naman sa open campaign, dito na maglalabasan lahat ng klase ng posters. Labas na yan, no?
Mm.
Dikitan yan sa mga posters areas.
Mm.
Uh, Siyempre, meron din dyan na nagdi-dirty tricks na babaklas.
Correct.
Babaklas, oh.
Uh, babaklas tapos kakabit yung kanila.
Ito na nga yun. Mhm.
Kasi doon sa mga poster areas natin, karamihan yan ay papuntang presinto.
Mm-mm.
Halos mag-refresh na lahat ng mga posters yan. Tapos uh, wala nang lugar masyado. So ang gagawin ng iba, merong iba talaga, no, na pasaway.
Mhm.
Talagang instead na hanapan saan ilalagay yung poster nila, babaklasin yung iba tapos ilalagay yung sa kanila.
Tatanggalin.
Okay.
So, then, uh, ito na rin yung period na kung saan bahagi ng consolidation, dito na rin nagtinatawag nila, nagda-download ng pera.
Ayun.
No, yung, yung pera, it's either ito ba ay pambili, ito ba ay pang-operations, kasi dito na binalabas yung pera, halimbawa para sa pangmerienda during election days,
Mhm.
Mm-mm.
uh, final na mga rekorida, no? At saka pagbibigay ng mga pulyetos sa publiko. Pero as far as candidates are concerned, ito na yung final day talaga na, ano yan, huling tawag sa mga leaders, huling tawag doon sa mga tingin nila leaders ng mga area na medyo kapos sila ng boto,
Last hurrah, kumbaga. Mhm.
Mm-mm.
babalik-balikan yan.
Mm-mm.
So, hindi na ito yung araw ng uh, open rallies and campaigns, except probably for the meeting de avance, kasi kailangan ng boost ng politiko yung, kan na, yung
Mhm.
Right.
confidence nila. Pero karamihan ng umaattend yan, halos yun na yung command votes nila na tinatawag natin, ng mga buboto talaga sa
Right, right. Mm-mm.
Mm.
kanila.
Ang daming na-mention doon ni Professor. Ang daming punto doon. Pero unahin ko muna yung pinaka-recent ngayon. Ito nga nasabi niyo mga posters. Tingin niyo po, ano pong epekto nitong bagong sumabog na balita na itong mga mga posters ng A I M, eh, binaklas?
Ay may malaking impact yan sa publiko kung ito ay mapapatunayan sinong partido talaga ang uh,
Mm-hmm.
Okay.
gumawa niyan or malink niyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Tingin ko may baklas yan in the last five days kasi ng election. Yung publiko natin, mas focus na siya doon sa mga kandidato.
Oo.
No? Tinitingnan niya na kasi magde-decide na siya eh.
Mm.
No?
Mm-mm.
So lahat ng political events na pumapasok ngayong last five days, doon lang nagsisink yan sa usual common voters mo. At uh, Yun nga, yung mga nagpapatak, kaya in the last five days, dyan din nangyayari yung dirty tricks.
Mm-hmm.
Uh,
Ayun.
Yes, eto na yon.
propaganda, et cetera. Kaya, ano yan, dahil alam nila yung attention ng buong bansa, o lahat ng botante natin,
Mm, mm.
Na-narrow down na, kumbaga, oo.
nakafocus na ng election. Uh, in the early days kasi, the last forty days, parang, okay, narinig ko, ito yung pangalan, et cetera.
Mm-hmm.
Ngayon, naghahanap na ng issue yung publiko
Ayun.
Crucial na nga talaga siya, oo.
before the final voting. Crucial yan. Ah, it could make or break actually sa mga kandidato. Ha?
Mm-hmm.
Professor, Resolution, uh, Comelec Resolution ninety-six eighty-eight, yung money, money ban nila.
Money back.
Tingin niyo po, magagawa ito?
Eh, may epekto ba to?
May epekto ba ito para sa lahat?
Ako, pag tinanong mo yung mga kandidato at saka yung mga partido, late na yan. Kasi una, nakapaglabas na ng pera yung mga yan.
Agree, agree ako dyan.
Naka-budget na yan.
Ah, ah, ah.
Kung sa maraming cash, naka, ano yan, nakatali na ng uh, rubber band yung
Mm. Mm.
Naka-accounting na yan.
mga yan. No?
Okay.
Pangalawa, ang problema ko lang nun, ang, ang sense ko lang, it contravenes kasi the bank secrecy law eh.
Ayun nga.
Mm.
Mukhang na-technical.
Uh, magwi-withdraw ako, karapatan ko, pera ko yan.
Mm.
Not even AMLA, no, yung AMLA nga, matindi na yun, anti-terrorism,
Mm. Oo.
Mm.
can just do that for you. So, hindi ko alam paano nila i-implement.
May babayaran ka na loan, mag-ano na, patay ka. Hindi mo
Oo.
Ah, may mga exemptions din naman kasi for businessman.
na babayaran. <clears throat> Ah, meron din naman. O, sige.
Pero po, tingin niyo po ba ito, dahil talamak naman talaga ang vote buying, do you think this would put a stop to that o matutulungan ba yun o wala na talaga?
Mm. Mm.
Yung, yung vote buying kasi, it's a behavioral problem.
Mm.
Una, behavior, may attitude yung mga kandidato, tingin nila, on the last hour, kailangan ko mamigay ng pera.
Mm. Okay.
Di ba? On the other hand, yung publiko naman, may attitude din na pag may nagbigay ng pera, hindi ko tatanggihan yan.
Mm. Ayun.
No?
Ano to? <laughs>
So, parang big, either it's a vote buying from one end, on the other end, hindi. Ngayon lang ko kikita ng election, di kunin ko na. Tapos, bahala na ako kung sino iboboto ko.
Mm.
Ito po, uh, Professor, kinakagat pa ba ng mga voting public natin itong mga black propaganda na pinapalabas sa mga partido? Sa tingin mo?
As, as, as we go near to the election, yung publiko, talagang kanyan, sensitive siya ng black propaganda.
Okay.
No? At uh, it reached to a point na i-analyze niya, ito ba ay black propaganda lang or totoo ba talaga ito?
Alright.
Mm.
Mm-mm-mm.
Uh, ang problema lang kung by the time na magdidesisyon siya totoo o hindi, election day na.
Okay.
No?
Mm.
Kaya maraming naghahabulan. Usually, ang black propaganda ginagawa nga thirty-six hours.
It really works.
No? Ang, ang, ang tawag niyan is hora de peligro, no?
Mm. Mm.
Dati.
Kasi us- uso-uso sa mga media outlets, iba din, may mga black timers.
May mga nagfi-feed talaga.
May mga, may mga black
May nagfi-feed talaga.
Totoo kasi yan.
timers eh.
Ano na kasi, yun na yung turning point.
Oo.
Ay, yung, bo- ang tawag dyan, yung babaliktad na kung ano man,
Oo.
Oo.
sensitive na yung tao.
Professor, tanong ng lahat, Iglesia vote.
Ayun.
Ayan. Gaano ba kalakas talaga ito?
Well, the Iglesia vote ay palaging nandyan siya.
Mm.
No? Uh, ang, ang capacity nila mag-deliver ay palagi namang nandyan.
Mm.
But hindi naman ibig sabihin niya na mananalo yung kandidato because of the Iglesia vote lang.
Alright.
Kasi parang kung marami ka na ring command at market votes na nakukuha, tapos may dagdag ka ng Iglesia, that will really assure you of your victory.
Mm, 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 mm.
Eh.
Okay.
Pero hindi, sa akin kasi hindi pa rin siya guarantee, pero The end of the day, malaking boost for any candidates na, oy, na-endorse
Right.
Vote straight ba yan sila, Professor?
ako ng iglesia, na-endorse ako ng Vendors Association, ng Tricycle Drivers Association.
Mm-hmm.
Correct, oo.
Malaking bagay yan kasi it will drum up for, for others to decide or not. Na
Ayun.
Mm-hmm.
parang, ay, in-endorse ng iglesia yan, boboto ko na lang.
Plus point.
Correct.
In-endorse ito ng transport group, boboto ko na lang.
Mm-hmm.
Aha.
Mm, mm.
Ganun yun. O sige, eto muna. Ang tanong ko sana kanina, Professor, eh, kung nagvo-vote straight ba yun sila o hindi rin naman?
Mm. Ang iglesia?
Oo, ganun.
Tingin ko ang based on history, halo-halo rin yan. No, I, I think may proseso rin sila dinadaanan na rigid, no?
Mix din. Mm-hmm.
Na sa pagpili ng mga kandidato na isasama nila.
Mm, mm.
So I don't remember in history na yung iglesia, at least in the recent
Mm.
Mm.
elections, yung iglesia ay nag, uh, nag-endorse ng buong slate.
Ah, nag-vote straight. Pero ano lang din yan eh, parang kumbaga sa simbahang Katoliko, guide lang din. Pero eto po, sabi nyo, plus points yon. Paano naman etong pag-endorso ni PNoy sa partidong A I M at yung kay Erap naman sa partidong Una?
Sa Partidong A I M. Mm.
May epekto po ba itong mga personalities na ito?
Well, depende sa publiko kasi yan eh. Of course, malaking bagay yung endorsements, no?
Mm.
Uh, any candidates would like to get any endorsement. But at the end of the day, kwan pa rin yan eh, ay ikikredit ko pa rin doon sa efforts, track record, pangangampanya nung mga kandidato pa rin.
Totoo. Mm, mm, mm.
Ito parang dagdag lang. Kasi kahit i-endorse ka ni Noy, kung hindi ka umiikot, hindi ka kilala ng mga tao, I, I don't think na mananalo yung kandidato.
Ganun din.
Pero malaking tulong yon. Ayaw kong tawaran yung mga endorsements ng different groups, no?
Mm-hmm.
Pero at the end of the day, sikap, tiyaga, pawis ng mga kandidato yan. Kaya, and, and to think, you know, you're campaigning for forty-five days.
Right.
Mm-hmm.
Professor, bilang taga-GenSan, ramdam ko yung excitement ng labanan dito sa ating, uh, oh, iba talaga.
Iba.
Ah.
What's your uh, take on this, Professor?
Ako, tingin ko, it creates an excitement dahil una, yung mga naglalabang partido kayang magtapatan. Di ba?
Oo.
Mm, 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 mm.
And at the same time, syempre, meron mga naniniwala, matagal pa yung eleksyon na panalo na sila. That adds to the excitement.
Ayun. Mm.
At alam mo naman, sa eleksyon, pag natalo kang, sasabihin lang, nadaya kami. Di ba? But I, I, I think in GenSan, it
<laughs> Ugali ng Pinoy.
Mm.
creates that excitement. Maraming talks, maraming resources yung bawat partido, tapatan ng posters yan.
Mm.
Uh, but at the end of the day, hindi pa, based sa mga dating elections ng GenSan, yung biggest challenge, uh, ano yung mag-clinch on the final day ng botohan.
Iyon na nga.
Kasi marami dyan sumasama sa kampanya, di ba?
Mm.
Kasi eto, may mga bayad pala, pagasolina, sasakyan, et cetera, libre kain, no?
Correct.
Pero sa botohan, marami kang makikita dyan. Kahit yung mga kasakasamang yun, hindi bumoboto doon sa sinasamahan nila.
Talaga, ano?
Ah.
Okay.
The politics.
Ito po, midterm election itong uh, sa atin <laughs> ngayon. Ito po ba ay parang positioning na ng iba para sa twenty sixteen election?
Na twenty sixteen.
Well, merong sense uh, at the very start ng twenty thirteen elections natin na sinasabi nga, itong twenty thirteen na ito ay para sa twenty sixteen.
Mm-mm. Okay.
Mm.
May ganong equation na kung pag sinuportahan nyo kami, nanalo kami, sama-sama tayo ng twenty sixteen.
Mm-mm. Mm.
Meron namang nag-i-equation din ng election na ito, halimbawa kay President Noy, nasabi na yung twenty thirteen na election ay para magawa yung reforma natin hanggang twenty sixteen.
Mm.
Mm-mm.
But uh, ginagamit ng gauge, at least at the national, ginagamit na gauge ito kung may presidential ka na testing the water kung kakayanin ko ba yung
Mm.
Tama.
presidential twenty sixteen.
Mm-mm.
But again, kung yung ora de peligro ng election mo sa local ay uh, twenty, thirty-six hours, and the national, ang haba nung three years.
Mm-hmm.
Proseso.
Many things can happen in three years that will make or break yung iyong political ambition to become president or vice president of the republic.
Totoo. Kahit may, mm-mm. Kahit may napupusuan ka dyan.
Sa, sa Pilipinas nga lang naman talaga na ang eleksyon, ang politika ay parang teleserye. Mas malala pa sa teleserye pag Pilipinas ang
Totoo eh.
At fiesta siya dahil maraming masaya, no?
pinag-usapan. <laughs>
So
Right.
Mm.
may umiiyak dyan, may masaya.
Ah.
<laughs>
Pero I, I, I think uh, that makes our election more exciting. Kaya yung participation rate natin sa election mataas pa rin.
Mm. Mataas na ngayon.
Sa ibang bansa kasi, kukunti lang ang bumoboto during elections.
Ayun.
Mm-hmm.
Oo.
Professor, uh, opinion niyo po at uh, sabihin na huling mensahe po natin para sa mga boboto ngayong eleksyon.
Huling mensahe na rin.
Go ahead po.
Tip na rin po.
Ang I, I, I think ang malaking bagay ng halalan na ito ay practice natin yung demokrasya at sinasabi natin yung demokrasya po ay malaking bahagi para sa ating kaunlaran. At dapat yung ating publiko, ang iisang, kahit isa lang po ang boto ninyo ay malaking bagay po yan para sa pagbabago.
Tama.
Kaya dapat ay huwag sayangin sa darating na halalan.
Ayun.
Iboto yung nararapat na tingin ninyo ay dapat talagang manguna sa atin.
Mm-hmm.
Ang eleksyon ho ay hindi isang fiesta lang or teleserye dahil in the coming three years, sinong mananalo ng eleksyon, may epekto po to sa buhay-buhay nating lahat.
Mm-mm-mm. Professor Mario, maraming salamat po sa
Maraming
Maraming salamat
pagdalo niyo ngayong umaga.
salamat.
po sa pagbalik.
Mabuhay kayo.
Laking tulong, laking tulong
Oo, sa susunod po
<laughs>
talaga.
muli.
Salamat.
O, kapamilya, sa Mayo at trese, lumabas po tayo para bumoto. Tingin nyo, sino ba ang karapat-dapat manalo? Kapamilya, kayo na ang humusga. At kung meron pa kayong mga paksang nais nating pag-usapan o mga personalidad na nais nyo maging panauhin dito sa M U S, ibahagi lang po yan sa aming Facebook fanpage. At syempre, maraming maraming pang impormasyon sa pagbabalik ng M U S.
Magandang umaga.